Belle Mariano nagbigay ng suporta kay Donny Pangilinan sa kanyang paparating na movie. At nagpost pa nga siya sa kanyang social media account, sabi ay exciting. Pagjowa ang datingan talaga tuwing nagre-reply si Donny, lagi ay thank you po with smile. Dati ay nag-birthday si Belle at sinurprise ni Donny, sabi pa nga thanks for the surprise. At ngayon naman sa exciting at ganun din ang kanyang reply, sabi ay thank you po with smile. At nirestory naman ng kanyang mga in-law, sabi ng mami ni Donny ay exciting, hashtag G G the Movie January twenty-four in theaters. At ang daddy naman ni Donny, sabi kay Belle, salamat sa pagsabay. At syempre, hinihintay nating lahat na pumunta si Belle at mapanood itong movie ni Donny. Kahit kailan talaga spotted ang dalawang hindi mapaghiwalay, pati sa upuan ay magkatabi. Pati sa mga picture ay hindi mawawala na silang dalawa ang magkasama.